Sa maraming kultura, itinuturing ang manok bilang simbolo ng kapayapaan. Sa panaginip, ang paglabas ng mga manok mula sa kadiliman ng gabi ay maaaring nagdudulot ng pag-asa at kapayapaan sa hinaharap. Ito'y isang tanda na ang kakaibang liwanag ng umaga ay malapit ng dumating at ang galak na hatid ng manok ay nagdadala ng kapayapaan at pagsasanib ng mga puso. Sa ilalim ng masusing pagmamasid sa mga manok sa iyong panaginip, maaaring makakita ng mga manok na may kulay na pula o ginto. Ang mga manok na ito ay maaaring magsilbing mga tagapagdala ng swerte sa iyong buhay. Ang kulay na pula ay maaaring simbolo ng lakas at tapang, samantalang ang ginto ay maaaring nagdadala ng yaman at kaginhawahan. Sa kultura ng mga sinaunang Filipino, ang pula at ginto ay itinuturing na mga sagisag ng kaharian at karangalan. Ngunit huwag natin kalimutan ang kabilang bahagi ng kakaibang kaharian ng panaginip. Ang paglisan ng manok na walang pakpak ay maaaring maging simbolo ng paghihiwalay o pag-alis. Ito'y maaaring nagpapahayag ng pangangailangan na mag-isa at paghahanap ng sariling landas. Ngunit, gaya ng pagtatawid ng karagatan, ito'y nagdadala ng panganib at kawalan ng tibay ng landas. Ang masigla at masalimuot na sayawan ng mga manok ay maaaring nangangahulugang masayang kaganapan sa hinaharap. Ito'y tila isang pista ng tagumpay at kasiyahan na nagsisimbolo ng masaganang buhay. Subalit, sa gitna ng mga pista at kasayahan, naroroon ang itim na manok na may kasamang babala. Ang paglabas ng itim na manok sa panaginip ay maaaring maging senyales ng masamang pagsusuri sa ating mga relasyon. Maaaring nagdadala ito ng babala na dapat nating maging maingat sa ating mga desisyon at pagpili ng mga kasama sa ating buhay. Sa kabuuan, ang kahulugan ng manok sa panaginip ay nagdadala ng misteryo at kakaibang pananaw sa ating mga pangarap. Ang pag-aaral at pagsasanay ng ating mga mata sa lihim na wika ng panaginip ay nagbubukas ng pintuan tungo sa mas malalim na kahulugan ng ating pagtulog. Subalit, tandaan natin na sa kabila ng kakaibang kaharian ng panaginip, tayo pa rin ang may kontrol sa ating sariling kapalaran. Ang manok sa ating panaginip ay tagapagdala lamang ng mensahe, ngunit ang pagpili kung papaano natin ito haharapin ay nasa ating mga kamay.